Tumataginting na 3.5 million pesos kada taon ang matatanggap ng ating kababayan na registered nurse mula dito sa Middle East na nakakamit ng working visa sa Australia ngayong araw na to. Congratulations! Ito ay produkto ng Job Ready Program ng RPS Migration Services sa pakikipagtulungan ng Australian Certified Trainers upang maisakatuparan ang Outcomes-Based Assessment, ang bagong pamamaraan ng Australia upang ang internationally qualified nurses ay maging rehistrado sa Australia. Kaya mo rin to. Halika, samahan mo ako at ipaliliwanag ko sa iyo kung ano ang proseso. Bilang isang registered nurse sa Pilipinas, ikaw ay kwalipikadong maging registered nurse sa Australia at maging residente. Ikaw ay sasailalim sa outcomes-based assessment na mayroong NCLEX at OSCE. Huwag kang mag-alala sapagkat ikaw ay aalalayan hindi lamang ng RPS Migration Services kundi pati na rin ng Australian Certified Trainers na siyang tumutulong sa ating mga kababayan upang makapasa ng NCLEX at ng OSCE. Bilang isang registered nurse mula sa Pilipinas, ikaw ay kwalipikado na maging registered nurse sa Australia at maging residente. Hindi mo kinakailangan kaagad-agad ng malaking halaga. Ang kinakailangan mo ay talino, lakas ng loob, diskarte, at tamang tao na gagabay sa iyo tulad ng RPS Migration Services at Australian Certified Trainers. Tulad ng ating kababayan na nakakamit ng working visa ngayong araw na ito, siya ay naging strategic sa kanyang pamamaraan sa pagpapatnubay ng RPS Migration Services. Matapos siyang makapasa ng OSCE sa Australia at maging registered nurse sa AHPRA, siya ay nagpatuloy sa paghahanap ng mga employer na nagbibigay ng sponsorship. Kaya naman sa pagkakamit niya ng working visa ngayong araw na ito, siya ay lilipad na sa Australia at doon na maghihintay ng kanyang residency kasama ang kanyang asawa at anak. Sa makatuwid, siya ay kumikita na upang matustusan ang kanyang residency process. Ang ibig sabihin, focus muna tayo sa registration process sapagkat nandyan ang RPS Migration Services at ang Australian Certified Trainers na makakatulong para maisakatuparan mo ito. Programang ito ng Australia ay naaayon sa iyong kakayahang pinansyal. Maaari mong gawin ang prosesong ito habang ikaw ay nagtatrabaho dito sa Middle East o saan paman. Ang ibig sabihin, hindi mo kinakailangan mag-resign sa iyong trabaho at patuloy mong ginagawa ang prosesong ito.
Ang mga government fees na binabayaran natin sa Australia ay on schedule at naaayon ito sa availability ng iyong pondo. Processing fee naman sa RPS Migration Services ay progressive ang billing. Ang ibig sabihin, kapag may nangyayari o may development sa iyong application, saka ka magbabayad. Pinakamalaking bahagi lamang ng babayaran ay ang OSCE sapagkat ito ay nasa huling bahagi na ng proseso. Ang ibig sabihin, ikaw ay nakapasa na sa mga preliminaries na mga pagsusulit, kaya dapat lamang na gawin mo ito. Ang programang ito para sa mga nurses ay kayang-kaya ng ating mga kababayan. Mabilis, cost-effective at job ready na. At kapag nasa Australia ka na, saka mo ituloy ang residency process. Halika, magsimula ka na hanggat naririyan pa ang oportunidad sa Australia. Naririto ang RPS Migration Services at ang Australian Certified Trainers na handa kang tulungan. Kay RPS, sulit ang visa mo.